Tara, maligo sa dagat.
Wow, ang sexy ko. Tingnan niyo ako guys, lalangoy ako, lalangoy ako. Hi guys! Good morning! Andito ako ngayon sa bahay ng tita ko.
Oo, dapat hindi tin... Uy, wag mo kasi tayain si Kia. Ay, mataas na nga siya, di ba, no?
Ayan ang tita ko. Hello!
Akin.
Hello, Maaning!
O, tingnan mo.
Ayan.
Ten na kami dalawa.
Maliligo kami guys sa dagat kasi nasa ano lang sila, tabing dagat.
<laughs>
Ayan, ready ako.
Ten na kami.
Meron akong ano, salbabida kasi hindi tayo marunong lumangoy.
Salbabida? Huwag kasi!
So, ayan ang kasama ko, si...
Wow!
Uh, dito na naman kaming dalawa, si Jimalyn Olpindo.
Si Kia naman kasi
Sasabihin nila kayo na naman.
Ay, tatlo pala. Saka si Mark Olpindo. Ay, ang laki ng aking pislak.
Bye!
Saka ang aking cousin na si Ana.
Bye! Barney!
Hello. Hi, Ana.
Barney!
Ay.
Three friends!
<laughs> Bakla daw ako. Kala niya kung nagla-live lang tayo.
Diyan lang.
Hindi, nagba-vlog ako, guys.
Nagaling ka ba?
Bye!
So, ayun.
No, bye!
I'm ready. Punta na tayo sa dagat.
Barney!
Sa tabing dagat.
Nagtitesting ako mag-vlog.
Ayun, guys. Tatawid kami sa, ano? Ano bang tawag dito?
Ano bang tawag dyan?
Dalampasigan.
Dalampasigan na may tubig. <laughs>
Pasigan ng Ligtong.
Ito, ano niyo mo si Riley, oh.
Ayan.
Babahala siya sa ulo.
Ano pala to, guys? Dito to sa Ligtong Uno, Rosario.
Pwede. Pag nahuli mo. Lagay mo sa aquarium. Pwede?
Ayan, mga kasama ko.
Malangoy-langoy. Kita ba?
Ang tagal niyo naman. Uy, wag kayo magbasa! Kikihi naman ako.
Ay, nag-C R pa pala si Aday.
Dahan-dahan, baka
Wala, may isda.
Ang laki-laki.
lumubog tayo. Kakatakot. Gamit lang natin ay cellphone.
Sabi niya, bibili lang kayo.
Sila Malen? Ay, sec, ano na lang, second. Ayan guys, oh, may tuyo.
Nagbablog ko.
Ayan. Yan na yung mga tuyo.
Pakita mo to, Mary Jane. Ay na sila, Tito.
Ayan, dami oh. Ang lalaki ng ano ngayon oh. Ng tuyo.
Mamaya tagpuan yan.
Ayan na yung bangka ng
Ang tagal naman ng mga yon.
tita ko. Ayan.
Sila ano? Sila Makmak.
Ano, ti?
Ikaw na.
Ayan, guys, oh, sariwang sariwa. Ay, may mga kagat lang. Reject. Ito yung ginagawang tuyo.
Meron yun, nakakaraming kuha na yan.
Ay, ko laki mo, turo-turo. Hindi, hindi, nilagay pa Juno yung ano eh, yung sapre. Sabi ko, hindi, wala mang agos eh. Pala, kaya wala nga agos, meron pala sabitan din doon. Nagtaka ako, isang dulo, agos hindi mahila. Talagang para sa akin yung ayuda na yun. Para sa kanila yun.
Ano tayong kayamanan?
Video ka lang, video ka lang, Jen.
Binigyan ako ni Nino.
Uy, hanap niyo ako ng ano.
Low tide. Tampisaw.
Ah, magpapatay. Malay mo nga.
Sana may makita tayong alimasag dito.
J P, oh, di ba yan?
Yan ang layo ng dagat, oh. Kasi, ano, low tide.
Ah, ah,
Ang daming tao.
Ma, ma, di ba yan, ma? Ma, ma, di ba yan?
Yan na ba yung bangka mo?
Ma, di ba yan?
Tingnan natin kung malinaw ang dagat. Maliligo tayo, guys.
Guys, may ahas, guys.
<laughs>
Hindi pala ito mabasa eh.
Ayan, pwede yan mabasa sa dagat. Oo.
Baka masira eh.
May alimasag kaya dito. Nang maihaw.
Ay, pwede ba basahin yan? Ano mo yung tubig? Huwag mo na bubuksan!
Ayan na, guys. Andito na kami sa tabing dagat.
Masira eh.
Ayan na ang mga bata.
Pwede itong basahin, Mac?
Ayan. Mababaw lang dito. Mababaw lang dito parte na to. Doon tayo sana.
Una, uwi na tayo.
Mainit na. Summer na talaga.
Social distancing.
Nakakamiss umuwi ng ano, Bicol. Sa amin kasi ano eh.
Vlog na kayo. Vlog kayo doon mga bata. Dali.
Malinaw ang tubig.
Kaya ka naman.
Ito ano pa to eh, karugtong ng ilog ng ano, Manila Bay.
Kasama.
Shout out! Shout out! Shout out! <laughs>
Shout out!
Shout out! Shout out!
Tita Johnny, kinagaw sa akin ni Nining eh.
Ay, mga kasama ko. Mga batet.
Hi guys, welcome back.
Para tayo makaligo dito.
Kylie, liligo tayo?
Wala si Buhay Balaknet, no.
Ayun guys, oh, may tugak.
Doon nyo si Iso, no? Sa green. Gusto nyo punta natin?
Long beach.
Ayan, may nag-iisang tugak doon. Kanaway pala.
Johnny, kinuha sa kanina.
Montage.
Umang lamang, umang ang laman. Ay mag-focus. Ay! Nakapatayo. Ayun guys.
Tara, maligo sa dagat.
Wow, ang sexy ko. Oh.
Tingnan niyo ako guys, lalangoy ako, lalangoy, lalangoy.
Ano nga pa rin?
Yung ano, may battery kasi yun.
Yun na yun guys. Yun, yun yung ligo namin.
Yung mga bata, oh, nagbablog na. Ayun din sila, ah.
Maano niyo ang...
Ligo tayo dagat. May salabay dun eh. Oo, itim.
Ayun, may salabay pala.
Wala. Mabasa pala ang cellphone mo.
Doon kayo sa malayo maglagay.
Huwag ka dyan, ma.
Dito na lang kami.
Sa may cellphone.
Ninang, dito na lang tayo maligo. Sa akin na yan!
Ay, tama.
Dali.
Yan.
Di ba ito mabasa ta?
Luan, pakitignan-tignan ha.
Nilas mo.
Luan.
Oo,
Ninang!
Baka
Ang ano yung
nandito lang yun.
abutin ng dagat.
ano?
Ilayo mo.
Ninang, yung stepping mo!
Ha?
Baka abutin ng dagat.
Huwag kayo sa cellphone, baka mabasa.
Ay, pahawak mo.
Alis dyan!
Diyan, pahawak mo na.
Kamukha niya si Papa dun.
Sino?
Tara na guys, maligo na tayo.
Huwag niyong tuluan. Baka matuluan.
Ligo na tayo!
Matuluan ang cellphone.
Ay, papagod lumangoy guys. Hindi marunong lumangoy. <laughs> Ayun guys, uwi na tayo. Kasi mga nilalamig na. Uwian, mag-aanlaw tayo sa puso. See you guys later. Ayan, nagmuni-muni ang aking kumpare doon. Shout out, kaway-kaway. <laughs> Shout out, paring Erwin.
Hi ka, hi, Jenny, Jenny.
Bye, ligo tayo guys.
Jenny, hi ka, Jenny.
Mac, dito ka na mag-anlaw.
two hundred na to ta.
Jenny, kaway ka, Jenny.
Kaway, Jenny, kaway, kaway, oh.
Ganun kasi ta, ganon, ganon.
Kaway, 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 kaway. Kaway, galan, oh.
Kaway ka, Jenny, oh!
Ganon ka hi.
Hi! Ah, makikita ka, tinawa, nagbinibidyo ka.
Oy, ang iba na alawi, maligo sa puso. Ay, baka tapos.
Sahod mo yung ano, James, doon, oh, sa timba.
Ay, binibigyan ako tubig. Thank you.
Bawal paangat dyan. Oo, bawal nga paangat.
Doon ka, oh, doon ka kay Ninang, doon ka Ninang.
Jane, shampooan mo si Jane! Si Jenny!
Hindi ka naman pala kita. Paalam kita sa'yo, Pani.
Akin na nga ako na magpakita.
Paano loob kita sa'yo?
Tama na kay kay Tito.
Hi, guys!
Hindi ko rin
Napanood ko yung binibidyo.
Ay,
video.
Ay, paalam na kita sa'yo.
kala ko nagbibideo ka eh.
Akala mo video, no?
Hi, guys! Taga-bomba ako dito, guys!
Hi guys, walang walang dalang sabon guys. Paano yan? Wala tayong dalang.
Ayan pala eh, dapat hiniram ko muna yan. Naghanap ako ng kayamanan sa dagat.
Malinis yan.
Kami, nag-vlog na ako eh. Kakalabanin ko na kayo.
Hey, hey, what's up, kabuhi? It's me, Pani, ang inyong vlogger!
Si Jameson, nilunod na oh.
Hindi! Ti Mary Jane, ito nga magano. Bubuwasan na nga kita ko naman.
Oh, ako naman. Ako, buhos mo, dali, buhos mo. Ay.
Huwag na magbuhos, hindi niya ako maangat eh.
Kanya ako ko.
Dito na tayo, Aday. Para ma...
Mamaya pa pala ako magano.
Baka
Siguro.
Minuda natin.
Doon ako sa banyo mag-kinuskos ng ano. Alam niyo na.
What's up? What's up?
Baka, baka.
Jenny ah.
<laughs> Guys, ang bilbil oh. Grabe. Tago ko, tago ko nga.
Kailangan ako pamewang pa oh.
Hello! Hi ka naman sa vlog ko!
Hi naman kayo sa aking vlog.
Ayan nga, oh, picture nga ni Uncle.
Naliligo sa ano.
Rosario Cavite Spotted. Ang pinakamagandang Medic
Tama na guys, baka maubos yung tubig sa puso. Doon ako sa banyo magano.
Rosario. Mga ano, ng mga taga Rosario na nag-aaral.
Ay, mag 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 na kailan kayo na?
Guys, bis muna. Torta natin tong alamang. May tugtog. Baka makopyright tayo.
Ay, kabayo.
Kain ka pa, uy, Alan.
Kain tayo, guys.
Kasama na naman ako sa mukbang mo.
Ito ulam, alamang torta.
Hey, Top! Mayroon pa dito. Ayun.
Ng Pasko. Excuse me. Ayun guys, uwi na. Isa na namang vlog ang ating natapos ngayong araw. Yan, uwi na tayo guys.
Ay, hindi mo muna inihiram yan.
Oo. Dahil uwi na kami. Dahil ayan, oh. <laughs>
Malupit talaga to.
Huli ka. Kaya napagal ang uwi namin.
Ay, hindi naman siguro yan. Yan. Papakita lang ito.
<laughs>
I don't know.
So guys, ayan na yung vlog. Maraming maraming salamat sa panonood. Bye-bye!
Bye-bye.